Samahan nyo nga kami bumili ng mga gamit nga sa aming dream house. Malapit na malapit na nga kasi itong matapos. Kaya napakalaking gastos na naman ito. Aray ko! Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ngayong araw nga, kahit may bagyo, naisipan nga namin ng bebe ko na bumili na nga ng mga gamit sa bahay. Bibilhin nga lang sana namin ay mga pull-out basket dahil kailangan na nga ito sa aming kitchen. Sabi ko nga, para minsanan na, bumili na nga din pala kami ng mga gamit nga sa pangkusina. Mga pinggan, kutsara, tinidor, ganun. Nai-stress kasi ako at pabalik-balik nga kami sa mga shop.
Kasama na po ba ito, ma'am?
Yung lagayan niya.
Opo.
Apo, sir.
Pero yung knife, hindi po, no? Yung ganun, ganun. Meron pang isa, ayun, oh. Ito.
Kita pa nga ako ng walis dito. Saktong-sakto nga sa labas ng ating bahay. O, di ba, nakaka-aesthetic pa. Tapos ayan, sumakay na siya, parang witch. Parang bagay ha, charot. Wala na nga kasi akong magawa, kaya ganyan yung mga pinaggagawa ng babaeng yan. Hindi na nga mapirmi. Baling dirty kitchen, saka yung nasa loob na kitchen, ngayon lalagyan nga namin ng pull-out basket. Sabi ko nga sa inyo, yung nasa loob na kitchen ay pang-display nga lang yun, hindi natin pwedeng gamitin. Charot. Pag mga may bibisitang mayayaman lang. Charis. Namili na nga din pala ako dito ng mga kutsara na mga gagamitin namin. Siyempre, dapat bago din. Minsan nga lang ito, guys. Kaya dapat sulit-sulitin na natin. Kuha ka ng kuha dyan. Mamaya pag nalaman mo kung magkano yan, wala na naman. Kamot ulo ka na naman. Gaaway pa nga kami dyan ng bebe ko kung ano nga yung kukunin namin. Gusto niya nga daw yung maliliit na kutsara at nalalakihan nga daw siya pagsusubo. Eh ako, gusto ko naman ng malaki. Pero sa huli, ako na naman yung nanalo. Siyempre, babae tayo. Lalaki ang laging mali, di ba? Namili na nga din pala kami ng mga pinggan. Babasagin nga pala yung gagamitin namin sa pangloob. Pero sa labas nga, guys, ay mga plastic na nga lang. Mahirap nga kasi pag araw-araw natin gagamitin yung mga babasagin. Baka walang matira pag laging yan yung ginagamit namin at mababasag nga lahat. Grabe no, mga babasagin din palang pinggan, mga mahal din pala. Mga 100 plus isa nga din yung ganyan. Sabi nga ng bebe ko, mag-paper plate na nga lang daw kami para mas tipid. Kaso kapangit naman, kaganda-ganda ng kusina mo, tapos paper plate gagamitin mo, di ba? Grabe naman pagtitipid yan ang lipadyak. Pag yung pyesa mo, kamahal-mahal, tapos titipirin mo yung bahay natin. Charot. Sabi sa inyo, kakamutin na naman namin yung ulo namin dahil na malalaman na naman namin yung presyo. Ito na nga yung aming nakakanginig na gagawin. Ayan, magbabayaran na nga kami. Napadami nga din yung kuha namin, guys. Mga tatlong basket nga din. Bumili na din pala kami ng mga baso, pagkapehan, ganon, para isang puntahan na lang, hindi pa ano-ano pa.
15,000 na.
Feeling ko 42.
Wala.
Sa akin na yung isa.
Huwag mong kukuha niyan ulit, masira.
36.
Saka nga lang natin nilabas to pag may mga bisita, hindi natin pwedeng araw-araw gamitin to, guys. Naku, talagang mababasag yan pag inaraw-araw talaga natin. Mahirap na. Feeling ko talaga magsasardinas na lang kami sa isang buwan. Nabayaran na nga